Sa vlog na ito, ituturo ko naman sa iyo kung ano mga dahilan yung kung bakit tumatalo na yung sprocket, ah, kadena natin dito sa sprocket. Ito siya. Ito yung mga dahilan kung bakit tumatalo na yung kadena. Sobrang pudpud na yung sprocket. So ngayon, ang gagawin natin dito, siyempre papalitan natin to ng bagong sprocket. Kasi itong kadena natin, okay pa naman to. Hanapin lang natin dito yung dugtungan ng kadena. Ito. Sungkitin lang natin siya. Gamit ka lang ng long nose na tools. Ayan, sungkitin mo lang siya. Madali lang naman siyang matanggal. Ayan. Tapos, pukpukin mo lang. Kasi kaya panay talo na yung kadena natin dahil nga yung, sabi ko nga, yung sprocket, pudpud na siya. So ngayon, pati ito papalitan na rin natin to, itong engine sprocket niya. Tanggalin natin tong ano, tornilyo niya. Ang pagtanggal nito is counterclockwise. Para matanggal nyo to kaagad, ilagay nyo sa, sa pelmera para mabilis siyang matanggal. Ayan. Dalawang ano to, dalawang tornilyo ang tatanggalin mo dito para mapalitan tong engine sprocket. Kasi pag hindi natin to mapalitan kaagad, hayaan lang natin siyang panay tanggal yung kadena, magkakaroon ng problema dito sa may makina. Kasi mabigla yung ano, mabigla yung makina na puwersa. Yung nasa mataas siya na R P M tapos biglang biglang walang ano siya, walang wala siyang matawag nito, wala siyang mahila. Kaya nakakaapekto yun sa bearing sa loob ng makina. Kaya kailangan talaga kung pudpud na yung sprocket mo, sprocket ng motor mo, palitan nyo na agad. Yan, ito tulad nito, sprocket engine. Pudpud na rin siya. Kailangan na rin siyang palitan. Hindi na to siya pwedeng gamitin kasi tignan mo naman, oh. Sobrang luwag na yung ano niya, yung pagitan niya. Ito yung sa mga sanhi kung bakit natanggal yung ano, yung kadena natin. Tapos tatanggalin ko lang, tatanggalin mo lang, susunod tatanggalin mo tong ihi. Ihi ng ano, yung gulong para matanggal natin yung hub kung saan nakadikit itong ano, sprocket. Ang sukat pala ng sprocket na to, Paps, is uh, fourteen thirty-six. Sa mga required to sa mga ano, one hundred, one hundred, one ten, o one two five. Yan yung mga kasukat niya, fourteen thirty-six na sprocket.
Kasi pag lalagyan mo to ng ano, mag-combination ka ng sprocket, medyo mahirapan ka kasi baka mag-vibrate yung motor mo. Mas maganda i-stock mo lang kasi hindi ka naman nag-ano eh, hindi ka naman nag-racing-racing. Mag-stock ka lang, stay sa, um, manatili ka lang sa stock. Kasi pagka mag-imbento ka ng speed dito sa sprocket, magkakaroon ka ng problema kasi hindi pa siya ano, hindi pa siya naaaral ng maayos. Kaya kung magpalit ka ng sprocket, i-stock mo na. fourteen thirty-six ang bibilhin mo na sprocket. fourteen dun, fourteen sa engine sprocket, thirty-six dito sa may hub ng gulong. Ngayon tatanggalin ko lang to. Itong apat na tornilyo. So yun, na-vlog ko na to dati, kaso nga lang hindi naman siya masyado na pakita kasi blurred nga yung ano, blurred yung video. Hindi siya maganda yung quality ng video kaya inuulit ko yung ano, pagka-vlog dito sa kung paano magtanggal ng sprocket dito sa motor. Ganun pa rin siya pagtanggal nito, counterclockwise pa din yung pagtanggal niya. Kung ang motor mo, uh, X R M one ten, uh, Honda Wave one two five, ang kada-, kadalasan ng sukat ng ano dito sprocket is, sabi ko nga fourteen thirty-six. Pero hindi lahat ng ano, hindi lahat ng sp-, fourteen thirty-six yung ngipin, kaso ang problema hindi naman lahat na magkasya dito sa hub. Minsan yung pag motor mo ay S Y M, minsan uh, ang sprocket nito is X R M one ten, pero minsan hindi siya magkasya, kaya ang gagawin mo dito, uh, yung Honda Dream, Honda Dream na ano motor, mga yung sinaunang Honda Dream, yung kasya siya dito sa S Y M. Sa S Y M one hundred saka one ten. Ayan, ito yung siya, oh. Ito yung sprocket. Ah, Honda Dream C one hundred. Pwede rin siya sa C one hundred saka Honda Dream. O sa ibang old model na X R M one ten. Yan, pag ganyan lang siya pag maglagay ng ano, sprocket. Di naman siya gaano mahirap pag uh, magpalit ka ng sprocket.
Ang ano mo lang dito, yung tamang higpit lang. Magkabilaan to, may nut din dito sa likod dito to. Yan. Yung iba, hinigpitan ko na. Yan, pag ganito siya. Kaya kailangan mo to mahigpitan ng maayos para di siya matanggal. Tapos ganun pa rin, uh, paghigpit naman, ganun pa rin, counter uh, clockwise pa din yung ano, paghigpit. Yan. Napaka-importante itong sprocket na to. Pagka ano, pagka panitanggal na yung kadena. Ngayon, ibalik ko na tong ano, yung rubber damper niya. Oo nga pala Paps, pag magpalit kayo ng ano, sprocket, tignan nyo nung rubber damper kung may tama na ba. Kasi minsan kasi uh, may mga biak-biak na tong ano to, rubber damper na to. Kaya kung may biak na siya, palitan mo na agad kasi madudurog kasi ang katagalan, lalo na pag araw-araw ka na sa biyahe. Sa pagbalik, ah, madali na naman siya sa pagbalik. Basta wag lang kalimutan yung ano, rubber damper na ma baka magkulang yung rubber, rubber damper sa pagbalik ng ano mo, hub. Tapos ito na siya. Yan. Okay na yung ano niya, okay na yung ikot niya. Pati dito sa likod. Nagpalit na rin pala ako ng kadena kasi ang nabili ko kasing ano, nabili ko kasing sprocket kasama na sa kadena. Kaya pinalitan ko na lang ng bago buo. Para isang kabitan na lang. Ayan oh. Okay na to. Ah, Paps, ah, kung nagustuhan mo ng video, ah, paki-like naman. At saka kung gusto mo talaga, paki-share na lang din. Ah, marami pa tayong i-upload na video. Ah, oras lang talaga ang kailangan natin. Hanggang dito na lang tayo, Paps. Ah, sa sunod na video na lang. Paalam na.